Ano ang nangyari kay Hudas Iskariote matapos niyang magpakamatay? Ligtas pa rin ba siya? Ang paksang ito ay may kaugnayan sa ating tinalakay sa nakaraang video na aking in-upload tungkol sa kung saan mapupunta ang isang taong nagpakamatay, dahil marami po ang nagtatanong kung saan nga ba napunta si Hudas Iskariote matapos nitong magpakamatay sa pamamagitan ng pagbigti sa sarili. Ito ay matapos niyang ipagkanulo ang ating Panginoong Hesus. May iba't ibang espekulasyon dahil may mga naniniwala na si Judas umano ay tunay na mananampalataya dahil isa siya sa labindalawang apostol na pinili ng Panginoong Hesus. At kung totoo ang eternal security, nangangahulugan umano ito na ligtas si Judas sa kabila ng mga nangyari. Ang iba naman na hindi naniniwala sa eternal security, bagamat si Judas umano ay apostol, ay naniniwala silang nawala ang kaligtasan nito dahil ipinagkanulo nito ang Panginoong Hesus, and worst, dahil humantong ito sa pagpapakamatay na napakalaki umanong kasalanan sa Diyos at wala nang pagkakataon umano upang magsisi. Ang magkaibang pananaw na ito ang karaniwang papasok sa kaisipan ng mga tao dahil may magkakaibang paniniwala patungkol sa kaligtasan. Mayroong naniniwala na nawawala ang kaligtasan at may naniniwala na hindi nawawala ang kaligtasan ng isang tunay na mananampalataya ng Panginoong Hesus. Maliwanag na diniscuss sa previous video na ating napag-usapan na ang isang tunay na mananampalataya ay ligtas na magpakailanman, at ito ang ating paniniwala dahil ito ang tinuturo ng Bibliya at ipinaliwanag doon na hindi ang pagpapakamatay ang magdidikta kung ligtas ba o hindi ang isang tao, kundi ang ating kalagayan kay Kristo. Dahil ang Panginoong Hesus lamang po ang tanging basihan ng ating kaligtasan, kung tayo ba ay tunay na mananampalataya sa Kanya o hindi. At malinaw na diniscuss doon na ang Diyos lamang po ang nakakaalam ng mga bagay na ito dahil kilala niya ang kanyang mga tupa at siya lang ang nakakaalam kung ang isang tao ay totoong mananampalataya o hindi. Upang mas maunawaan natin na ang kaligtasan ay hindi talaga nawawala sa mga tunay na mananampalataya, inaanyayahan ko po kayo na panoorin ang mga video sa playlist na ito tungkol sa totoong gospel. Dahil dito ko po ipinaliwanag ng detalyado ang tungkol sa eternal security na makapagbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan at lalong makakapagpalalim ng ating pag-ibig sa Diyos dahil mas mauunawaan natin kung gaano kalaki ang kanyang pag-ibig sa atin. Now, balikan natin ang katanungan, kung ang isang tunay na mananampalataya ay ligtas na magpakailanman, ano ang nangyari kay Hudas Iskariote? Ligtas pa rin ba siya matapos niya magpakamatay? Sagutin po natin ito ng direkta at isusunod po natin kung paano ito ipinaliwanag ng Bibliya dahil naniniwala po tayo na ang Bibliya ang salita ng Diyos.
Si Hudas Iskariote po ay hindi ligtas ayon sa Bibliya. Pero ito po ay hindi dahil sa kanyang pagpapakamatay, kundi dahil kailanman ay hindi siya naging tunay na mananampalataya ng Panginoong Hesus. Tama po ang inyong narinig, mga minamahal, dahil ayon sa Bibliya, Jude Iscariot is the son of perdition o anak ng kapahamakan. Ibig sabihin, si Judas po ay nakatakdang mapahamak. Sigurado po ako na mayroong tataas ang kilay sa pahayag na ito dahil iisipin ng iba na napakasama naman ng Diyos at itinakda niyang mapahamak si Judas. Relax! Mali po ang ganitong kaisipan dahil ang pagkapahamak ni Judas ay hindi po kalooban ng Diyos. Ang kanyang pagkapahamak ay dahil sa kanyang sariling pagpapasya. Pero dahil alam na ito ng Diyos bago palikhain ng mundo, dahil sa walang hanggang kapangyarihan ng Diyos, iniayos na niya ang mga pangyayaring ito upang magkaroon ng katuparan ang plano niyang pagliligtas sa sangkatauhan. Nakatakda dahil may kakayahan po ang Diyos na malaman ang lahat ng mangyayari at alam ng Diyos na ipagkakanulo ni Judas ang Panginoong Hesus, kaya siya pinili bilang bahagi ng labindalawang apostol. John seventeen verse twelve, While I was in them in the world, I kept them in your name. Those whom you gave me, I have kept, and none of them is lost except the son of perdition, that the scripture might be fulfilled. Ang tinutukoy po ng Panginoong Hesus dito na son of perdition o anak ng kapahamakan ay si Hudas Iskariote dahil ayon sa konteksto, si Judas ang nagkanulo sa Panginoong Hesus upang matupad ang propesiya patungkol sa pagkamatay ng Panginoong Hesus at upang magkaroon ng katuparan ang planong pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan. Ang tanong, may authority ba ang Panginoong Hesus na tawagin si Judas na anak ng kapahamakan? Yes po, dahil alam na niya ang mangyayari sa mulat mula pa. Ang sabi ng Panginoong Hesus, Those whom you gave me, I have kept, and none of them is lost. Walang ni isa man sa kanila ang napahamak. Ito ay tumutukoy sa mga apostol at ayon sa konteksto, ang panalangin na ito ng Panginoong Hesus ay hindi lang para sa mga apostol kundi sa lahat ng sasampalataya sa Kanya. Naka-align po ito sa John ten twenty-seven to twenty-nine na ang Panginoong Hesus at ang Ama mismo ang nag-iingat sa mga tupa o mga tunay na mananampalataya. Ang sabi ng Panginoong Hesus, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak at walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. So none of them is lost except the son of perdition. Wala ni isa sa kanila ang napahamak maliban kay Judas. So nagpapatunay lamang ito na si Judas ay hindi kabilang sa tupa o tunay na mananampalataya mula pa noong una. At alam ito ng Diyos dahil sa kanyang paunang kaalaman. Remember the Greek word prognosis, meaning foreknowledge of God o paunang kaalaman ng Diyos. Ibig sabihin, gamit ang paunang kaalaman na ito ng Diyos, pinili niya si Judas bilang bahagi ng labindalawang apostol upang matupad ang propesiya. Nagpapakita lamang ito ng dakilang kapangyarihan ng Diyos upang mangyari ang kanyang kalooban habang malaya ang tao sa pagpili. Alam ng Diyos sa mulat mula pa na hindi sasampalataya si Judas at ipagkakanulo nito ang Panginoong Hesus. Kaya siya pinili bilang maging bahagi ng labindalawa. Na kalaunan ay pinalitan ni Matias. So sa mata ng Diyos, hindi talaga apostol si Judas, kundi isang huwad. Sa mata ng Diyos, si Matias talaga ang totoong kabilang sa apostol. Pero sa mata nating mga tao, si Judas ang orihinal na kabilang sa mga apostol at napalitan lamang ni Matias. Yung word na perdition ay mula sa Greek word na apoleia, means destruction. So Judas is the son of destruction, anak ng kapahamakan or pagkawasak. Meaning, si Judas ay nakatakda na sa kapahamakan at nakatakdang ipagkanulo ang Panginoong Hesus. So ngayon, mas nauunawaan na natin kung bakit nakatakda si Judas sa kapahamakan. Uulitin ko po, hindi ang Diyos ang may gusto na mapahamak si Judas dahil ang kanyang pagkapahamak ay bunga ng kanyang sariling desisyon. Pero dahil nga sa paunang kaalaman ng Diyos, alam ng Diyos na ipagkakanulo ni Judas ang Panginoong Hesus. Kaya siya pinili noon pa man bilang maging bahagi ng labindalawang apostol upang matupad ang propesiya. Ito ay ilustrasyon ng dakilang soberanya o dakilang kapangyarihan ng Diyos. Katunayan na God is in control of everything habang hindi inaalis sa tao ang free will. Kaya't sa mga nag-i-speculate na si Judas ay isang mananampalataya na nawala ang kaligtasan, mali po iyon dahil si Judas ay never naging believer. Hindi po nawala ang kaligtasan niya. Pineke niya ang kaligtasan. Nagpanggap siya sa harap ng mga tao na siya ay isang tagasunod ng Panginoong Hesus, gaya ng ginagawa ng marami sa panahon ngayon. Pero hindi niya mapepeke ang Diyos dahil ang Diyos ay nakatingin sa puso, hindi katulad ng tao na nakatingin sa mga gawa. So the truth is, you can't lose something that you never had in the first place. Kailanman ay hindi natanggap ni Judas ang kaligtasan sa kabila na kasama niya mismo ang Panginoong Hesus. Hindi nawala ang kaligtasan ni Judas. Wala talaga siya nito. Si Judas ay may pananampalataya, subalit ang pananampalatayang ito ay hindi makapagliligtas dahil ito ay intellectual faith lang tulad sa demonyo na sinasabi sa James chapter two verse nineteen. If you want to know more about this kind of faith, watch this video.
Dito ko po diniscuss ang uri ng pananampalatayang ito. Kilala ni Judas ang Panginoong Hesus at alam niyang ito ang Mesaya. Ang problema, ito ay intellectual faith. Ibig sabihin, kailanman ay hindi ito nanampalataya ng pananampalatayang nakapagliligtas dahil ang totoong nanampalataya sa Panginoong Hesus ay nabago na. Ang tanong, nabago po ba si Judas? Hindi po, dahil nanatili siyang isang magnanakaw. Katunayan, during their ministry kasama ang Panginoong Hesus, ay patuloy nitong ninanakawan ang Panginoon dahil si Judas ang tagapag-ingat ng kanilang pera para sa ministry. John chapter twelve verse six, sinabi niya ito hindi dahil nagmamalasakit siya sa mga mahihirap, kundi dahil isa siyang magnanakaw. Bilang tagapag-ingat ng pera nila, madalas niya itong kinukupitan. Ang konteksto po nito ay nang buhusan ni Maria na kapatid ni Lazarus ang paanan ng Panginoong Hesus ng mamahaling pabango na ayon kay Judas ay nagkakahalaga ng isang taon na sweldo. Kaya't sinabi ni Judas ang mga katagang, bakit hindi na lang ipagbili ang pabango at ibigay ang pera sa mahihirap? Pero ayon sa verse, sinabi niya ito hindi dahil nagmamalasakit siya sa mahihirap, kundi dahil isa siyang magnanakaw at nais niya itong nakawan. Ang sabi nga ng Panginoong Hesus sa Matthew chapter six verse nineteen to twenty-one, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan para sa inyong sarili rito sa mundo, dahil dito ay may mga insekto at kalawang nasisira sa inyong kayamanan at may mga magnanakaw na kukuha nito. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit kung saan walang insekto at kalawang na naninira at walang nakakapasok na magnanakaw, sapagkat kung nasaan ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. Ito ay katunayan kung ano talaga ang totoong pakay ni Judas mula sa simula. Hindi talaga siya tunay na mananampalataya at tagapaglingkod ng Diyos, kundi alipin ng kayamanan. Ang sabi nga ng Panginoong Hesus sa Matthew chapter six verse twenty-four, walang taong makapaglilingkod ng sabay sa dalawang amo, sapagkat kapopotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Ganoon din naman, hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Si Judas ay dyablo ayon mismo sa Panginoong Hesus. John chapter six verse seventy to seventy-one, sinabi ni Jesus sa kanila, hindi ba't pinili ko kayong labing dalawa? Pero ang isa sa inyo ay dyablo. Ang tinutukoy ni Jesus ay si Judas na anak ni Simon Iskariote. Dahil kahit kabilang si Judas sa labing dalawang apostol, tatraidorin niya si Jesus sa bandang huli. Ito ay malinaw din na nagpapatunay na kahit kabilang si Judas sa labing dalawang apostol ay hindi siya ligtas dahil mismong ang Panginoong Hesus ang tumawag sa kanya na dyablo.
Patunay na hindi siya isang tunay na mananampalataya. Katunayan, alam ng Panginoong Hesus na si Judas ay possessed ni Satanas. John thirteen verse twenty-seven. Nang matanggap ni Judas ang tinapay, pumasok sa kanya si Satanas. Sinabi ni Jesus sa kanya, gawin mo na agad ang gagawin mo. Isa pang dahilan na si Judas ay never naging tunay na mananampalataya ay dahil mula sa umpisa ay alam na ng Panginoong Hesus na si Judas ay hindi totoo sa kanya at alam niya na ito ang magtatraidor sa kanya. John chapter thirteen verse eighteen to twenty-one. Hindi ko sinasabing mapalad kayong lahat dahil kilala ko ang mga pinili ko, pero kailangang matupad ang sinasabi sa kasulatan na trinaydor ako nang nakisalo sa akin sa pagkain. Sinasabi ko ito sa inyo bago pa man mangyari, upang kapag nangyari na ay maniwala kayo na ako nga ang Kristo. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang tumatanggap sa mga taong isinugo ko ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Pagkasabi nito ni Jesus, labis siyang nabagabag. Sinabi niya, ang totoo, tatraydurin ako ng isa sa inyo. Katunayan, ang mga bagay na ito ay nakapropesiya na mula pa sa Lumang Tipan at ito ay naisulat noong five hundred B C. Ito ay mabasa natin sa Zacarias chapter eleven verse twelve to thirteen. At sinabi ko sa kanila, kung inaakala ninyong mabuti, bigyan ninyo ako ng aking kaupahan, at kung hindi, inyong pabayaan. Sa gayoy kanilang tinimbangan ang kaupahan ko ng tatlumpung putol ng pilak. At sinabi ng Panginoon sa akin, ihagis mo sa magpapalyok ang mainam na halaga na aking inihalaga sa kanila. At aking kinuha ang tatlumpung putol na pilak at inihagis ko sa magpapalyok sa bahay ng Panginoon. At gaya ng nakasulat sa propesiyang ito, si Hudas Iskariote ay ipinagkanulo ang Panginoong Hesus kapalit ang tatlumpung piraso ng pilak. Matthew chapter twenty-six verse fifteen. At inihagis sa loob ng templo at napunta sa magpapalyok ang perang ito dahil ginamit ito ng mga pangulong saserdote upang ipambili ng lupa na pagmamayari ng isang magpapalyok upang gawing libingan. Sa Matthew chapter twenty-six verse three to ten. Ang istoryang ito tungkol kay Judas ay lalong nagpapatibay sa eternal security dahil nakita natin dito ang kapangyarihan ng Diyos, kung paanong mula sa umpisa ay alam na ni Jesus kung sino ang tunay na mananampalataya at kung sino ang hindi. Ang tunay ay tunay at hindi ito nababago. Ang pekeng mananampalataya ay never magiging totoo at kalaunan ay lilitaw ito. Hindi man ito agad nakikita ng tao, pero malinaw itong nakikita ng Diyos mula pa sa umpisa dahil sa kanyang paunang kaalaman. Ibig sabihin, hindi talaga nawala ang kaligtasan ni Judas. Mula umpisa ay hindi talaga siya naligtas dahil never siyang nanampalataya ng tunay sa Panginoong Hesus. Romans chapter eight verse twenty-nine. Sapagkat alam na ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang kanyang magiging mga anak, at sila'y itinalaga niyang matulad sa kanyang anak na si Jesus, para siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Ito ang kakayahan ng Diyos na malaman ng lahat. Kaya't hindi pa man nililikha ang mundo, alam na ng Diyos kung sino ang tatanggap sa Panginoong Hesus at kung sino-sino ang hindi. Alam niya kung sino ang tunay na mananampalataya at kung sino ang hindi. Kaya't sa mga nag-iisip na binabawi ng Diyos ang kaligtasan, malinaw na ito ay pambabastos sa Diyos dahil nililimitahan ng mga ito ang kaalaman at ang kakayahan ng Diyos na pumili ng tunay na mananampalataya mula sa walang hanggan. Katunayan, bago pa man nilikha ang mundo, ay nakasulat na sa aklat ng buhay ang pangalan ng mga tunay na mananampalataya dahil may kakayahan ng Diyos na gawin ito. At ito ay aking diniscuss sa video pong ito. Ilalagay ko na lang po yung link sa description ng video ito kung nais mong mas maunawaan kung kailan naisulat ang ating pangalan sa aklat ng buhay at paano ito ginawa ng Diyos. Ephesians chapter one verse three to five. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo, ibinigay niya sa atin ang lahat ng pagpapalang espiritual mula sa langit. Bago pa man niya likhain ang mundo, pinili na niya tayo para maging banal at walang kapintasan sa paningin niya. Dahil sa pag-ibig niya, noong una pa'y itinalaga na niya tayo para maging mga anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo. Ayon na rin ito sa kanyang layunin at kalooban. Kaya't sa mga nag-iisip na nawawala ang kaligtasan, tanungin mo muna ang sarili mo, tunay ka bang mananampalataya o katulad ka lang ni Judas na pinepeke ang pananampalataya? Dahil kung ikaw ay tunay na mananampalataya, bago pa nilikha ng Diyos ang mundo, ay pinili ka na niya para maging banal at walang kapintasan sa paningin niya sa pamamagitan ng pakikipag-isa natin sa Panginoong Hesus o pananampalataya sa kanyang tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. At kung ikaw naman ay peking mananampalataya, hindi ka naman mawawala ng kaligtasan dahil never ka naman nagkaroon nito tulad ni Judas.